Ang kanyang ama sa pangangalap ng basura. Nagtakda siyang maging pinuno ng mga pulubi. Ngunit sa kanyang ikasampung taon, ang kanyang ama ay misteryosong nawala. Ang bata ay napilitang magtrabaho sa isang construction site. Mabilis na lumipas ang dalawampu taon. Ang kanyang ama ay naging tanyag na mayaman sa Jinhai. Hanggang sa araw na ito, ang sekretaryo ng ama ay nagmamadaling lumapit. Sinabi sa kanya na ang kanyang nawawalang anak sa loob ng maraming taon.
Alright guys, nakita ko lang yung pelikula na yan. Hindi ko alam ang title. Hindi ko kuwan siya, hindi ko siya alam. Basta dumaan lang siya. At napa kuwan ako, napa isip ako. <laughs> Kasi yung pelikula, pag tiningnan mo, sa simula, basurero ang mag-ama. Yung bata, maliit pa, nagbabasura na, at saka yung tatay. Tapos, so, pagkatapos mamasura, sinabi din sa kwento na uh, bigla na lang nawala ang tatay nang walang kadahilanan. Kumbaga, misteryosong nawala siya. After ng mga few years at lumaki na yung bata, nag-asawa na, uh, lumutang sa kwento na ang tatay ay naging sobrang yaman. Yung to the point na ang level niya ay si Henry Sy. Kasi ang laki ng negosyong pinaghawakan ng tatay at yun na nga, hinahanap yung kanyang anak at ito natagpuan. Guys, hindi ko, kinuhan ko lang tong kwento na to kasi nagiging sanhi ng misleading ng mga ultimong tao, yung mga normal na tao lang, na akala ng mga tao na ang pagyaman ay magic lang tulad ng kwento. <laughs> Kung papansin niyo guys, kung nasusundan niyo ang kwento ni Henry Sy, kung paano siya nagsimula, paano, paano katagal, katagal ang kanyang ginugol para yumaman, at ano yung mga degree na meron si Henry Sy. Kasi ang mga tao iniisip nila magic ang pagyaman. Ganun na lang, parang kwento lang na pagdating, pagdating ng panahon, hindi ganun. Kaya ko binigyan ng reaction to kasi baka maging misleading sa mga tao na ang pagyaman ay parang pagdilat mo sa umaga, bigla ka nang yumaman. Walang ganun. Although may mga taong nananalo ng loto, biglang yaman, o kaya biglang pinamanahan ng sobrang laki na mga, yung kumbaga piling nilalang, nilalang lang. Alam nyo guys, ang paghawak ng pera ay hindi lang basta ordinaryong tao ang hawak niyan.
Pag sobrang laki ng pera ang hahawakan, hindi pwedeng walang laman ito. Maniwala kayo sa akin. Kaya nga may mga taong nanalo ng loto, sobrang laki yung panalo. After few years, ay bumalik sa kanilang kinalalagyan kung saan sila nanggaling. Kasi nga, yung capacity ng iyong utak. Baka naman may mangbas sa akin dyan. Bakit mayaman ka ba? Ha? Oo, hindi ako mayaman, guys. Ang gusto ko lang ipaliwanag dito, kaya ako nag-react. Kasi baka yung mga tao kasi, yung mga simpleng tao, iniisip nila ang pagyaman ay after ten years mayaman na ako. Tanungin mo yung mga estudyante na nag-aaral. Mag-random ka. Mag-random ka ng mga estudyante. Tanungin mo sila. May nag may may vlogger nga na ginawa yan eh. Tinanong sila kung ano yung expectation nila na sahod after ng graduation nila. Ang lalaki ng binabanggit nila. May forty thousand, fifty thousand, sixty thousand dito sa Pilipinas ha, dito sa Pilipinas. Ang tawag doon, expectation versus reality. Yun yun. Okay? So kung pagmamasdan mo yung mga taong sobrang yaman, hindi lang plain na diskarte ang ginagawa niyan. Meron dito. Meron kang extraordinary na kaalaman regarding sa financial literacy. Yun yun. Kaya yung pelikula, kinuan ko, parang, alam mo kasi, imaginary. Imaginary yung pelikula ba? So parang considered as, yung kumbaga, kumbaga automatic. Kaya lang, yung nanonood, mga nanonood na mga kabataan, yung mga nanonood na kuan, baka yun ang niisip nila na, uh, yun na nga, ganun kadali. Ang taong mahina sa financial literacy, kahit bigyan mo ng milyon yan, kahit bigyan, bigyan mo ng bilyon yan, maniwala kay sa akin, babalik at babalik sa buhay nila yan. Kasi nga, sa buhay nila, dati nilang buhay na kuan. Marami tayong mga atleta na nakahawak ng sobra-sobrang dami ng pera.
Pero ano nangyari? Bumalik sa dati nilang kalagayan. Kasi bakit? Yun nga yun. Financial literacy. Wala. Kaya dapat, kung mangarap tayo, kahit ako nangangarap ako. At hindi ako tumitigil sa kakaaral, kakapanood ng mga video regarding sa financial literacy. Ba? Pero hindi ako mayaman.